Mga ka-solar, maghahanap nga pala kami ng ganyang damit para sa JS ng aking anak sa February 29. Hanggang nakarating nga kami dito sa bayan ng Pakil, Laguna. Ang kanilang simbahan, napakatanda na. At yan naman ang munisipyo nila. At ito nga, makalagpas ng kanilang simbahan, ilang daang metro lang, narito naman tayo. Ito naman ang ospital dito sa bayan ng Pakil, ang pinakamalapit na public hospital sa bayan ng Kalayaan kung saan kami naninirahan. At makalagpas nga diyan sa ospital, ito naman yung tinatawag na accident prone area na kilala dito at maging sa ibang lugar. Kaya nga mga kasolar, paalala kung kayo'y manggagaling sa lugar ng Maynila o Rizal, Siniloan, Pangil, magdoble ingat lagi lalo na kung gabi kasi marami talagang naaaksidente dyan. Okay? So paalala yon mga kasolar. At ilang daang metro nga lang makadaan tayo dun sa intersection ng Pakil, mararating na natin ang barangay ng Balian na sakop ng bayan ng Pangil, Laguna. Ito yung kahabaan. Paglagpas natin doon, makikita natin itong simbahan ng Balian o barangay ng Balian. At sandali nga lang, makikita naman natin ang kanilang pamilihang bayan. At diretso lang tayo ng ilang daang metro uli, makikita natin ang kanilang police station at munisipyo. At sa kanan din yung kanilang simbahan ng Pangil, Laguna pa rin tayo. At dito nga may pakaliwa dyan, yun yung papunta sa bayan ng Siniloan. Hanggang dito nakakaabot tayo paghahanap ng damit ng susuotin ng aking anak para sa kanilang JS. At least nakapamasyal naman tayo. Ito nga, paglabas natin ng bayan ng Pangil, makikita natin ang malawak na palayanan ng bayan ng Pangil at Siniloan. Diba ang lawak niyan? Kaliwa at kanan. Kaya nakakalungkot lang sa ibang bayan, ginagawang mall yan o kaya naman subdivision, kaya kinukulang tayo ng bigas, di ba? Sana dito, wag munang mangyari yan o matagalan o kaya kahit wag na. At pag napadaan nga pala kayo dito, isa na namang paalala mga kasolar, pagdaan sa tulay ng Siniloan Pangil, kasi may tulay dyan na para sa akin hindi magandang pagkakagawa. Pag napadaan kayo dito, malalaman ninyo kung bakit. Kaya magdoble ingat kayo. Huwag kayong patingin-tingin sa magandang tanawin, lalo na kung first time yung dadaan dito. Totoo namang maganda talaga, di ba?
At makalagpas nga niyan, may mga pine tree at maraming nakapark na sasakyan, motor, kasi nga ang kaliwa niyan ay ang LSPU o Laguna State Polytechnic University. At ito naman yung pinakapoblasyon ng bayan ng Siniloan na kung saan sana makakita na tayo ng susuotin ng aking anak. Ang layo ng narating natin, di ba? At di ko na na-video yung nangyari. Nakaarkila na si Mrs. Kaya nakatuloy kami dito sa isang SM Mall.
Saan ba tayo sa palengke? Okay, bumili tayo ng langka.
Hindi naman mga kasolar, wala pang SM Mall dito sa bayan ng Siniloan.
Excuse. Turon, langka.
Save More. So medyo namili kami ng konting merienda at konting grocery na din para sa pang-araw-araw at sa may tindahan din namin. Kasi baka matagalan na ulit kaming makabalik dito. Parang bagong bukas lang siguro itong Save More ng... Kaya mga kasolar, abangan nyo ang aking hiwalay na video para sa Save More.
Ah.
Yun lang. Bye-bye!
2, 3, 4. Pam, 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 pam. Stop.